Yung mga ka-Monster Anicap, welcome ulit sa isa na namang solid na recap. Ngayon ay ipagpapatuloy natin ang Kuroko no Basket, Last Game Part 3. Pero bago ang lahat, kung hindi nyo pa napapanood ang mga naunang part, pwede nyo munang balikan yun sa playlist ng channel o nasa description na rin para masundan nyo ng buo ang intense na kwento. Kaya relax lang, enjoy, at tara na't simulan natin ang recap. Malinaw na ramdam na ramdam ang bigat ng kalaban. Nag-timeout ang Vorpal Swords. Habang nakaupo sila, nagsalita si Kuroko, pantay ang laban kasi lima rin tayo. Pero si Silver, hindi natin siya mapigilan sa ngayon. Kaya kailangan na nating magpalit ng players. Kaya inutos niya, Midorima, Akashi, magpahinga muna kayo. Kuroko at Kagami, kayo ang papasok. Nagulat si Murasakibara at napatingin kay Kuroko, ibig sabihin, ako na ang bahala sa ilalim. Tumango si Kuroko, oo, tama. Kaya mas lalo pang palalakasan ni Kagami ang loob. Pagkatapos, lumingon siya kay Kaiz. At Kaiz, ikaw ang papalit bilang point guard ni Akashi. Kaya mo yan, naniniwala ako sa'yo. Sumingit si Murasakibara, pero kaya ko naman mag-isa ang ilalim, ako na ang bahala roon. Saka sumagot si Akashi, seryosong tumingin sa kanya, Murasakibara, tanggapin mo ang order ng coach. Kung ipipilit mong lumaban ng mag-isa, siguradong hindi tayo mananalo. Sabi ni Akashi kay Murasakibara, hindi mahalaga kung kaya mo mag-isa. Mas importante ngayon ay ang panalo ng buong team. Napaisip si Murasakibara, at sa huli pumayag din siya, sige, okay. Pagbalik sa court matapos ang timeout, napunta agad ang bola kay Silver. Si Murasakibara naman, determined na pigilan siya ngayong pagkakataon. Pero kahit todo puwersa ang binigay niya, hindi sapat. Sabi pa ni Silver, hindi mo ako matatalo sa lakas. Mas mabilis ako sa'yo. At ayun nga, naiwan niya si Murasakibara at madali na sanang makakapuntos. Pero biglang dumating si Kagami. Tumalon siya para harangin, halos abutin ang taas ni Silver. Nagulat pa si Silver, anong? Paano siya nakakatalo ng ganito, halos kasing taas ko? Kahit ganun, kampante pa rin si Silver, kahit sino ka pa, mag-isa lang, hindi mo ako mapipigilan. Pero biglang sumulpot si Aomine. Magkasabay silang dalawa ni Kagami, full force na tinapak ang bola mula sa kamay ni Silver. Dumiretso ito kay Murasakibara, at simple lang, tinanggap niya ang bola at ipinasok ng madali. Sabi ng isang player ng Jabberwock, kita mo to? Ipapasa ko sa lugar na walang tao. Sabay ngisi, pero hindi nila alam kung sino ang biglang lilito doon. Biglang sigaw ni Kuroko, counterattack, simulan na. At gamit ang kakaibang Ignite Pass Kai, pinakawalan niya ang bola diretso kay Kaiz. Saktong pag-abot ni Kaiz, agad siyang hinarang ng kapitan ng Jabberwock, si Nash. Nakapwesto rin si Silver, pero nagulat sila, hindi pala lalapit si Silver, nakatayo lang siya at hindi dumedepensa. Kaya si Nash, may kasama pang isa para doble ang depensa.
Sa kabila, nandun sina Kaiz at Aomine, 2 on 2 situation. Pero biglang iniba ni Kaiz ang play. Imbes na kay Aomine, ipinasa niya sa kabilang side. Doon pala naghihintay si Kagami. Hindi ito 2 on 2, kundi 3 on 2. Kinuha ni Kagami ang bola at sa bilis niya, umatake ng parang kidlat. Tumalon siya ng malupit at ibinaon ang bola sa rim. Pagkatapos nun, may nag-comment sa team nila, "Silver, kahit anong galing mo, kailangan nasa tamang timing ka rin sa depensa. Hindi pwedeng palagi kang late." Narinig yun ni Silver at lalo siyang nainis. "Anong sinasabi nyo? Basta ipasa nyo sa akin ang bola, ako na ang gigiba sa kanila." Kaya sa susunod na possession, hawak ulit ni Silver ang bola. Pero ngayong pagkakataon, sabay siyang dinipensahan ni Murasakibara at Kagami, hindi siya makagalaw. May teammate pa siyang sumigaw, "Silver, ibigay mo sa akin, libre ako." Pero ang sagot ni Silver, puno ng ego, "Hindi ko ginagawa yan. Hindi ako nagtitiwala kahit kanino. Ako mismo ang gigiba sa kanila." Sabay ikot, crossover, at muntik na niyang nalusutan ang dalawang defender. Aomine na ang sumalubong, "Alam ko na yang kabaliwan mong laro." Sabi ni Aomine, basahin ang galaw niya. Sobrang dali lang niyan. At ayun nga, madali niyang naagaw ang bola mula kay Silver. Habang dinadala ni Aomine ang bola, agad siyang na double team. Wala nang ibang choice kaya ipinasa niya kay Kuroko. Si Kuroko naman, biglang pinakawalan ang kanyang cyclone pass. Diretso kay Kaiz. Ngumiti si Kaiz, "Ito na ang oras ko para mag-signature move." At sabay, isang malupit na dunk ang pinakawalan niya. Doon na natapos ang second quarter. Vorpal Swords 38 Jabberwock 40, 2 puntos lang ang lamang. Pagpasok nila sa bench, sobrang inis si Silver. Nagwawala siya, pasigaw at puro mura. Biglang lumapit si Nash at tinawag siya. Hindi siya sinigawan, isang linya lang ang binitawan, pero ramdam ang bigat, "Tumahimik ka kahit isang minuto." Napatigil si Silver sa titig ni Nash. Tahimik agad, parang natunaw ang yabang niya. Pagkatapos, seryosong sinabi ni Nash, "Ako ang magpaparusa sa kanila." Pagsimula ng third quarter, nakuha agad ni Nash ang bola. Binabantayan siya ng mahigpit ni Kaiz. Pero sa loob lang ng isang split second, nailusot ni Nash ang bola sa teammate niya. At grabe, sobrang accurate ng pasa, diretso sa lugar na walang bantay. Agad na shoot ng teammate niya bago pa makagalaw ang depensa. Nagulat si Kaiz, "Hindi ko man lang nakita yung pasa. Wala talagang kahit kaunting delay. Sobrang bilis ng galawan ni Nash." Kaya ipinasa ni Kaiz ang bola kay Kuroko. Si Kuroko naman, gamit ang bilis niya, agad ipinasa kay Kagami malapit sa basket.
Pero bago pa makapag-shoot si Kagami, biglang dumating si Silver at na-block agad ang tira. Lahat nagulat, pati combo attack nina Kuroko at Kagami, na dedepensahan nila. Pagbalik sa opensa, sobrang dali lang nilesutan ni Nash si Kais at ipinasa ang bola kay Silver. At ngayon, buong lakas na inatake ni Silver si Murasakibara, tinulak at tinirahan siya ng diretso. Tumilapon si Murasakibara, nadapa, at nagkasugat pa ng kaunti. Sabay yabang ni Nash, mga unggoy pa rin kayo. Kahit anong subok nyo, hindi nyo kayang lampasan ang simpleng pasa ko. Kung gusto niyong pigilan si Silver, hindi nyo mapipigilan ang iba. Kung pipigilan nyo naman ang iba, hindi nyo mapipigilan si Silver. Ipapakita ko sa inyo ang tunay na basketball. Sunod-sunod na umatake ang Jabberwock, at lalo pang lumobo ang lamang. Score, Vorpal Swords 42 Jabberwock 61. Kahit ang Generation of Miracles, nahihirapan na, lahat napapaisip, wala ba talagang paraan? Doon na nag-decide ang coach na palitan si Kuroko at ipasok si Akashi. May nagtanong pa, gagawin ba niya ulit yung ginawa niya sa Rakuzen game? Dalhin lahat sa zone? Pero sagot ng coach, hindi pwede. Kapag ginawa yun, siguradong mauubos sila bago pa matapos ang laro. Nag-isip ang lahat kung may ibang paraan. Hanggang sa sinabi ni Akashi, meron. Kailangan nating mag-focus sa depensa. Si Nash, ako ang bahala. Si Silver, kayo ang harapin. Nagulat ang lahat sa tapang ng pahayag ni Akashi. At biglang nakita nila, nasa zone na si Aomine, at si Kais naman naka-activate ng perfect copy. Sabay silang sumugod kay Silver, at grabe, matinding pressure ang binigay nila. Hawak ni Silver ang bola pero hindi na siya makagalaw, sobrang dikit ng depensa nina Aomine at Kais. Habang pilit niyang iniisip kung paano makakawala, biglang sumulpot si Kais mula sa likod at tinapik ang bola. Parang deja vu, para bang dalawang Aomine ang nasa court. Napasa kamay kay Akashi ang bola. Sandaling nag-isip si Akashi kung kanino ipapasa, at pinili niyang sumabay kay Kais. Ginawa ni Akashi ang specialty niya, isang malupit na ankle break sa depensa, at ipinasa ang bola kay Aomine. Sakto, nasa harap na niya si Silver, handang mag-block. Pero ngumisi si Aomine, kala mo makukuha mo ako? Subukan mo pigilan ang formless shot ko. At sa ere, pinakawalan niya ang walang pormang tira na dumiretso sa ring. Pagbalik ng opensa, hawak ulit ni Nash ang bola. Skillful naman kayo, sabi niya, pero huwag kalimutan, ako ang may hawak ng pasa. Agad niyang ipinasa ng walang kahirap-hirap, at nakashoot ng 3-point ang kakampi niyang parang si Hyuga. Sa susunod na play, gamit ang screenplay, nakalusot ulit ang isa pa nilang kakampi para sa madali ang puntos. Nakamasid lang si Kais, at sabi niya, wala palang saysay ang double team sa kanya.
Kaya ko na to mag-isa. Ikaw Aomine, suportahan mo na lang ang iba. Sige, sayo na siya, sagot ni Aomine sabay balik para tumulong sa depensa. Sunod, nakabalik si Silver sa opensa. Sinubukan niyang i-cross si Kaiz at umatake, pero nakasalubong niya ang perfect copy. Kahit anong bilis niya, hindi uubra. Tumalon si Kaiz parang kopya ni Aomine, sobrang bilis. Sobrang taas. Kasabay nun, sinalubong siya ni Murasakibara, kaya wala nang kawala. Nakuha agad ang bola at lumipat kay Akashi. Pero hindi pa rin sumusuko si Silver. Harang ulit siya sa harap ni Akashi. Ngumiti lang si Akashi at ipinasa ulit kay Kaiz. Nag-drive si Kaiz papasok, parang mismong galawan ni Aomine. Pero kahit anong gawin niya, nakasunod si Silver, ready pa ring talunin ang bawat galaw niya. Biglang napaisip si Kaiz. Naalala niya yung tawag niya bago ang laban, kina Kaijo Seniors. Lalo na kay Kasamatsu. Sabi niya sa phone, "Senpai, hanggang ngayon upset pa rin ba kayo sa pagkatalo noon?" Sumagot si Kasamatsu, "Hindi na. Masaya na kami ngayon, nakakakain ng maayos, at basketball ay parte na ng buhay namin. Pero syempre, kahit paano, may kurot pa rin ng lungkot." Dagdag pa niya, kahit pagtawanan nila tayo, ayos lang. Pero kapag kinutya nila mismo ang basketball, hindi na pwede. Kaya kayo na bahala ipakita kung gaano kalalim ang pagmamahal natin dito. Hindi ito tungkol sa revenge, basketball ay higit pa sa laro lang. Kaya kayo ang maging patunay. Naalala lahat yun ni Kaiz habang nakikipagbanggaan kay Silver. At sa lakas ng sigaw niya, pinwersa niya ang sarili papasok at nailusot ang bola sa ring. At doon nakita ng lahat, pumasok na si Kaiz sa zone. Kung dati kahit isa lang sapat na para manggulo, ngayon parehong aktibo. Hindi na niya palalampasin ang kahit isang tira. Sabi pa ni Midorima mula sa bench, kahit mas maikli lang ang oras na kaya niyang manatili sa ganitong estado, sa sandaling ito, si Kaiz ang pinakamakapangyarihang manlalaro sa buong court. Kaya ayon, dumadagundong ang opensa at depensa niya, unstoppable sa dalawang dulo ng court. Dito na muna nagtatapos ang ating video. Kung gusto mong abangan ang susunod na episode, huwag kalimutang mag-subscribe para palagi kang updated. Kita-kits ulit sa next video.